So ayan, good morning mga idol. Morning ngayon. So ayan, for today's vlog, ayan nakita nyo mga idol, nag-aayos tayo ng mga pen natin, scratch pen natin, kasi ang mga manok natin, kailangan din talaga ibinababa sila. So hindi pwedeng laging nasa kulungan lang. So kasi na medyo parang nagiging abnormal din manok pagka nandun lang. So ayan mga idol, kaya ngayon, habang maganda panahon, sasamantalahin natin para magbaba ng mga manok mga idol. So yan, ang vlog natin for today. Kaya ito, lalagay natin dito yung mga nakakulong natin, especially sa mga hen mga idol. Dapat lagi yan na ibababa, lalo na kung papaitlog na para nakukondisyon yung katawan nila. So yan mga idol, kaya tara, samahan nyo ako ngayon dito sa vlog natin for today. So ayan, simulan natin dito mga idol. Yan, bago ko dalhin doon, ang ginagawa ko, diretso vitamins na din sila, eto. So iba-vitamins na din natin, ayan. Painumin na din natin ng vitamins, saka natin siya ilalagay na dun sa mga scratch pen natin para mapaarawan din sila, ganon. So ayan, eto mga idol. Eto, tapos na itong maglimle, mag-akay ng mga anak niya. So mga 2 weeks or 3 weeks, naalis ko na sa mga sisiw niya. So eto naman, nagdadalaga to mga idol. So kumbaga, papaegg na to siguro mga next month, iitlog na din to mga idol. So ayan, tara, dali na natin doon. Lagay natin dito. Ayan, sila mga idol. Ayan, no? So para hindi sila masyadong nakukulob lagi sa kulungan. So ayan.
So ayan, bali susunod na to mga idol. Ayan, no? Isa sa mga gagawin natin breeder na hen dito. Talagang sobrang ganda ng kulay niya mga idol ito. Ganda, tsaka yung stance niya, ayan, no? Tingnan mo po forma yan. No? Grabe oh. Ganda na to, solid, as in, ang ganda mga idol. Ito malapit na din to, pag nakumpleto na yung paglulugo na to, pwede na natin gamitin to. So ayan, tara mga idol. Yan, dito siya. Diba? Ang ganda niya. Next naman natin, itong red file mga idol. Ayan, ang ating red file. So, iitlog na din to. Malapit na din to. Ayan, nagkukumpleto lang ng lugo niya mga idol. Ayan. Once na makumpleto yan, pwede na yan. So, ayan mga idol. Ganun kasi yan yung huling paglulugo nila sa pagkadalaga. So, ayan. Very beautiful, oh. Red file. So, isa sa mga naging project natin to mga idol. So, tara. Ipaarawan natin. So, ayan dito. Ayan, kasama sila sa kulungan para tipid tayo sa pen. Kasi aanim lang yung pen natin mga idol. Kaya at least itong mga to, hindi magkapatid to mga idol, nung bata pa lang pinagsama ko na para pwede natin silang itrio. Kasi hindi mo sila pwedeng itrio nang hindi magkakilala kasi nag-aaway sila eh. Kunyari eto tsaka yon, pag titrioin mo sa breeding, hindi po pwede mga idol kasi ano sila, yun, magsasabong. So eto, pag sanay na magkasama, ayan, magkasundo sila. So kahit na magtrio, okay lang. So kasi magkilala naman, know each other naman mga <laughs> idol. Kaya yan, next. Ayan. Ang next naman natin mga idol, etong BAP. Columbian BAP tawag dito. Kasi ayan, merong mga dot-dot ng black dito mga idol. So ayan, pakita din natin dito. Okay pala magpakita dito. Ayan. Oh, ayan. Ito mga 2 months kasi etong lugo na to, kompleto yan. Pagka to naglugo na, doon, makikita nyo na doon, ibig sabihin, papamatured na yung hen nyo. Kumbaga, huling lugo niya sa pagdadalaga, mga idol. <laughs> So, ayan. So, lagay na natin doon. Ang ganda, oh. Mga idol, oh, tingnan mo, oh. Tingnan mo, tingnan mo. To, mami, oh. Yan, oh. Ganda, oh. Grabe, oh. Beautiful, oh. Ganda. So, ayan, ito. Lagay na natin. So, ayan, mga idol. So, ito, yung next natin, mga idol, pure white ulit na isa. Ayan, ito yung back to mother nung bulik natin. Pares bulik parents, di ko alam, naglabas ng white. So, ayan mga idol, short leg po lahat yan, ay mga alaga natin. Ayan, ang ganda niya. Long tail to mga idol, eh. Ayan, oh. So, ayan. Long tail yan, oh.
So, ito yung next. Ayan, yung tita ko dadaan. Sige po. <laughs> Para kasama po kayo <laughs> sa vlog ko. Ayan, oh, may mga gulay tayo mga idol. Oh. <laughs> So, eto. Yan. Ilan na to? Ang dami na din pala natin ngayon. Anim na mga idol. Oh. Anim na din pala. Oh. Anim na yan. So, kukuha pa tayo doon kasi may dalawa pang titira. So, yun ang kaya kainaman na medyo napagsasama din natin sila sa kulungan. Oh. Tipid ka <laughs> sa scratch pen. So, ayan. Next natin, ito, cock. Ito sa mga isang medyo nakakatuwang kulay natin dito na talagang may pagkapasi yung color. Ayan, mas na-develop na natin yung, ayan, yung palong niya. Mas medyo maayos na. Saka yung buntot. So, ayan. Ito yung mga breeder natin na mga susunod dito na talaga naman na. Ayan, oh. Kita mo mga idol, oh. Kita mo naman yan, oh. Very beautiful chicken. So, ayan, oh. Di ko alam kulay. Spangle tawag yata sa kulay na to, mga idol. Ayan, three colors, oh. Three colors. So, ayan. Titingnan natin kung sabik na siya sa kanya, sa inahin. So, ayan. Hindi pa rin nasalang to, mga idol. Pinatid. Yan. Kaidaran nila yan, mga idol. So, ayan. Yan. Oops. Ha? Kita mo naman, mga idol. Oh. Ha? So, next. Yun. So, eto, ang next natin is yung, ano na, kulay na to. Etong buff color. So, ayan. Ka-Columbian din siya kasi medyo may spot ng red dito. Pero, konti na lang, mga idol. So, ayan. Ang angas din na to, oh, kita mo. Binata na, mga idol. Oh. Shoutout, meron to. Nasa Tarlac yung kapatid na to. Tsaka yung isa nasa Manila. Tatlo to, eh. Ayan, ganda, oh. Tingnan nyo, oh. Dapat diretso yung palong, straight. Ano dapat? Yan, oh, 12 o'clock yung buntot, mga idol. Hindi 11 o'clock. So, ayan, mga tip yan, mga idol. At least kung nasusubaybayin mo yung mga vlog ko, na babanggit ko yung mga bawat tips natin sa pagkasasali tayo lang naman sa show yon. Yung mga ganon, ganun yung pipiliin nyo. Yung 12 o'clock yung buntot, diretso yung palong. Yung sa spike, medyo mahirap kasi yung spike. Kasi mahirap pero mas maganda kung meron ka, mga idol, na 4 to 5 to 6 o 4 to 5 spike. Correct me na lang if I'm wrong. Importante, makapal tsaka straight dapat. Hindi nakaganyan, mga idol. Oh. Hindi nakaganon, ha? Tsaka yung buntot, hindi nakaganon, hindi nakaganon, hindi naka 12 o'clock. Ibig sabihin, diretso, mga idol, 12 o'clock. So, ayan, kaya sinabing 12 o'clock. So, ayan, ganun, no, 12 o'clock, mga idol. So, ayan. So, for the last na to, ayan, kasi anim lang. So, susunod naman yung iba, kinabukasan, mga idol. So, ayan.
So yan, mga binasilya natin dito. So ayan, after mga idol, masarap na magkape, <laughs> di ba? So maganda silang pinagmamasdan pagka umaga. So pagka nasa pen na sila, habang nagkakape ka, siyang tinitingnan mo mga idol, di ba? So yan ang magandang libangan natin dito, di ba? At least that na-enjoy mo yung pag-aalaga ng mga yan, ng mga alaga natin especially kasi hindi naman siya kagaya ng mga natives na mga pangkatay, pero stress reliever din naman. Yung sa atin kasi is pet. So pet yung mga alaga natin, kaya yan ang ano natin dito, libangan. So yan mga idol, kaya yan medyo binata na mga ano yan, mga cockerel and pullets yan mga idol. So ayan. So ayan mga idol. So yan ang vlog natin for today mga idol. Sana napasaya ko kayo ngayon sa vlog natin. So ganyan para at least yan, nakikita nyo kung paano routine natin dito sa lugar natin, kung paano ginagawa natin sa mga manok. So yan mga idol, sana nag-enjoy kayo sa vlog natin. Sa susunod ulit na vlog natin. Sana don't forget to like and subscribe. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, subscribe na po kayo mga idol. So yan, maraming salamat. God bless and always take care mga idol. Bye-bye. See you on my next vlog, ha. Bye-bye.